Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ah, muli po ating talakayin ang mga bintang at pangalait sa atin ni Mister Epifanio Labrador. Suriin natin ang kanyang mga katwiran, mga katwirang baluktot. Kaya ating itutuwid ang kayang maluktot na pangatwiran. Eh, sabi niya, uh, hawak daw ng Iglesia ni Cristo ang gobyerno. Kung totoo po ang kanyang sinasabi na hawak ng Iglesia ang gobyerno, di sana lahat po nanungkulan sa ating pamahalaan ay dapat mga kapatid na po sa Iglesia. Kaya po ay bintang lamang niya sa atin. Kaya sa mga naniniwala kay Epifanio sa kanyang mga baluktot na pangangatwiran, makapanira lamang at makapangbintang lamang at makapanglait lamang, ay huwag na kayong maniwala dyan sa kanyang mga pagbibintang na wala namang basihan. Kaya lilinawin natin yung sinabi niya na hawak daw ng Iglesia ang gobyerno. Ang sagot, kung hawak na nga namin ang gobyerno, di sana lahat na nanungkulan sa ating gobyerno ay mga iglesia. Kayon po ay bintang, baluktot, kaya ito ay itinuwid ko. At sinabi niya, mga inilagay daw sa mga posisyon ni dating Pangulong Duterte ay mga, mga kapatid, yun po ay bintang lamang. Mayroon ngang iglesia, hindi po lahat. May ilang mga lugar lamang. Sapagkat ang iglesia na kayang inilagay doon, o maging hepe man, o anumang maging posisyon, ay mapagkatiwalaan na walang anumang bahid na korupsyon. Sapagkat ang Iglesia ni Cristo ay mayroon pong aral at may takot sa Diyos. Ngunit, hindi po lahat. Yung iba dyan ay ibang relihiyon din. Kaya huwag niyang sabihin na lahat ay mga iglesia. Kaya ayan ay baluktot niyang katwiran.
At hindi lamang sa gobyerno, maging sa mga private sector. Halimbawa na po, ang S M. Diyan po ay halos, uh, priority ay mga kapatid, sapagkat alam po nila kapag Iglesia ni Cristo ay mapagkatiwalaan at masipag at may takot sa Diyos. Kaya yun po ang kanilang pinapriority sa mga private sector. Kaya mali po ang bintang ni Epifanio. Kaya hindi ko alam kung uh, matino ba ang isip nito. Kaya yung maniwala dyan ay huwag na kayo maniwala dyan para hindi kayo madamay sa kanyang uh, walang katinuang pag-iisip. Makabintang lamang at makapanglait lamang na wala ba siyang batayan o basihan. Yung one hundred years ng Iglesia ni Cristo, may pinasa pong House Bill ang congressman po ng Marikina na papalitan ang Commonwealth Avenue na ipapangalan kay kapatid ni Eraño G. Manalo, ang dati naming pamahalang pangkalahatan. Ngunit ito'y hindi uh, sinang-ayon ng Iglesia sapagkat uh, hindi naman lahat na nakatira dyan ay mga Iglesia ni Cristo. Kaya paano niya sasabihin na ang Iglesia ni Cristo ay nagmamayabang? Ang patunay nito ay hindi tinanggap ng Iglesia na ipangalan ang Commonwealth Avenue na Eraño G. Manalo dahil hindi ang Iglesia ni Cristo nagmamayabang o nagmamalaki, nanatiling humble mula noon hanggang ngayon. Ito pong patunay na sinasabi ko, ito po ay nabalita sa G M A seven. Ah, hindi ko na ipakita, pakinggan nyo lang po ang balita.
Isa sa may pinakaprominente at pinakamalawak na lansangan sa Metro Manila ang Commonwealth Avenue. Pero ang pangalan ng kalsadang ito, posible na magbago sa House Bill number three six seven three ni Marikina Representative Miro Quimbo. Magiging Eraño Manalo Avenue na ito bilang pagpupugay sa namayapang dating leader ng Iglesia ni Cristo. Itataon rin ang pagpapalit ng pangalan ng avenue sa July twenty-seven, sakto para sa Centennial Celebration ng I N C. Sari-sari naman ang reaksyon ng publiko ukol sa panukala.
Eh sila, kung gusto lang na, baguhin.
As a normal citizen, tagal naman na nung ano, nung, nung Commonwealth Avenue. So, sa akin, it would be best kung yun na lang talaga.
Hindi ko kasi yun kilala eh. Nagpapasalamat naman ang I N C sa intensyon ng panukala, pero pipiliin na lamang nila na manatiling Commonwealth Avenue ang pangalan imbes na palitan pa ito. Hindi naman daw kasi lahat ng mga nakatira at dumadaan rito ay kanilang miyembro. Don Mariano Marcos Avenue ang unang pangalan nito bilang pagkilala sa ama ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pero pinalitan ito noong dekada
Ayan po. Narinig niyo po ang balita mula sa G M A seven. Hindi ko na pa pinakita kasi pagpakita ko dito, malabo. Kaya uh, pakinggan nyo na lang, pinak-, pinaparinig ko na lang po sa inyo. Pinapatunay sinasabi ko na ang Iglesia ni Cristo ay humble at hindi nagmamayabang gaya ng bintang sa atin ni Epifanio. Ayan po, hindi pumayag ang Iglesia ni Cristo na palitan, manatili lang daw na Commonwealth, na kahit gusto ng mabatas at nagpasa na ng House Bill na maging Eraño G. Manalo ang Commonwealth. Pero nagpasalamat ang Iglesia ni Cristo sa malinis na intensyon, pero hindi na daw kailangan na baguhin pa. Kaya ganun po kahambol ang Iglesia ni Cristo na bilang patunay na mali ang paratang ni Mister Epifanio na mayabang daw ang Iglesia ni Cristo. Ang lumalabas na mayabang ay siya na walang basihan at batayan ang kanyang mga sinasabi, puro lamang basura. Kaya sa mga naniniwala sa kanya, umalis na kayo dyan sapagkat matutulad kayo niya na wala sa kanyang pag-iisip. Yan lamang po. Magandang gabi po sa ating lahat.